Ayan guys, uh, dumating na yung mga pyesa natin from Shopee. Sabay-sabay silang dumating. Nakakatuwa. Ayan. Ito yung, alam ko ito yung tapalodo natin. Tapos yung iba dito, mga minor na pyesa lang. Ayan, may mga hinihintay pa din tayo na budol from Shopee. Kasi alam niyo naman, nag ten ten na. So, yun. Unbox natin tong mga to, mga idol. Makita niyo kung ano tong mga to. So, ayan guys, uh, na-unbox na natin lahat. Ito yung unang-una, ito yung fuse. Kasi hindi natin alam kung kailan tayo masasabugan ng fuse sa daan. Ito yung pang sa pang cable natin. Ito iniinit para mag-tuck in yung mga cable. Ayan, dagdag abubot lang to. Tapos ito naman ay tape pang cable. Ayan, cotton siya. Para medyo maganda-ganda ang quality ng mga ano natin. Kasi ito guys, ito yung sa preno ko. Kasi naglulus yun sa preno ko. Ayan, yung dito yung problema ko ito. Yung dito. Ayan, yung ngipin na yan. Yung sang preno ko ngayon, nakapasok yan. Dapat nakaganyan yan. Para kumagat siya. Ito yung sa kabila, sa left side. Sinabay ko na din yung left side para bago. Tapos next dito yung bleeder. Ito hindi natin napalitan to last time kasi yung bleeder natin, kung makikita nyo to mataba. Ayan, mataba. Yung dati is payat. Kaya ito, tamang-tama na. Kaso hindi ko alam sa seller nito kung heng ba talaga to o hindi. Kasi walang box. Nakalagay lang siya sa bubble wrap. Tapos namili tayo ng cover sa plate. Ayan. Tamang cover lang. Para kahit papano. Ayan, ano lang to, mura lang to. Cover lang sa plate. Tapos ayun guys, yung pinakamalaki is yung tapalodo. Namili na ako ng tapalodo kasi pag umuulan, nababasa ako. Nabubwisit na ako. Ayan, ganda nga ng pagkaka... Ano ng ano. Mamaya titignan ko kung gaano kaganda yung ano. Maganda kasi to sa araw, titignan ko kung same ba sila ng kulay ng puti nung sa body, sa mga flarings natin. So ayan guys, ito yung mga ano. Pag kinabit naman to, papakita ko sa inyo. Ayan, mga simpleng maintenance lang. Ayan. Tsaka mga dagdag abubot. Para syempre dapat mogi. Mogi, mogi. So yun, abangan nyo lang yung next natin na clip. Kung saan ikakabit natin itong mga to. Hintayin natin yung iba pang pyesa para sabay-sabay na. Kasi labor din yan. Ayan. So abangan nyo na lang. Let's go. Ayan guys, nandito si Sedi Works. Namimili ng pyesa. Hindi ko yan pyesa. Siya, namili din siya ng pyesa. Magkano ka, magkano ka pre? Na naiiyak ka na ba pre?
eighty. Oh, eighty pa lang. Dalawang pyesa pa lang.
<laughs> Dalawang pyesa pa lang, naiiyak na siya. Ay, yung mga pyesa ang binili. At si Sedi. Dito tayo ngayon kila Boss Aljan. Ayan guys, so may kinabit na ano doon. Eh, tignan nyo na may Mio na yan.
Alin? Sayang. Guys, welcome to our vlog. And andito tayo ngayon uli kay Boss Sedi. Nagkakabit tayo ngayon ng tapalodo. Tapos, ang ating headlight na, anong headlight na ba?
Ano ba yung Kailid lang yun.
Tri-L E D na L E D na headlight. Tapos, ang ating bleeder. Kasi yung bleeder natin dati hindi sukat, masyado maliit. And ito yung cord natin sa brake. Ito, surprise na lang to. Ayun lang naman ikakabit ngayon. Pero ayan, ayan si Boss Eddie. Yay! Ayan. Kaya abangan nyo nung magiging itsura natin na may tapalodo. <laughs> So yan, abangan nyo guys. Gago! Yan guys, nakakabit natin tong dito sa wire. Kasi yung dati natin ay nagloloko tong dito. Yung dalawang ngipin niya nakapasok na. So namili tayo ng bagong ganto, bagong wire. Ayan guys, gumagana na to ngayon. Diba? Ay, ayun na guys. Makikita nyo dito, ayan o. Ayun, yung maliit na yun, nandito. Ayan, tapos yung kabila naman ngayon, ang ikakabit ni Sedi Works. Guys, ayan ang ikakabit nating headlight, L E D forty-five watts. Dahil napuputukan tayo ng fuse, ito ang ating solusyon. Ayan guys. E, quality, baka naman. Ang tatak yan?
M S M.
M S M, baka naman. Ayan guys. <laughs> So ayan guys, may pa-Starbucks si Boss Eddie. Ayan, salamat kay ate. Si ate talaga nagawa nito, hindi si Sedi. <laughs> Ayan na guys, nakabit na ang ating tapalodo. Hey, ito yung fitment guys.
Leader, leader, leader.
Ayan, yung bleeder sa kabila. Makita natin, bleeders. Hey, baka gold yung bleeder. Ayan, puro tayo gold. The golden boy.
Pito, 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 pito.
Yung pito, yung pito, yung pito. Yung pito natin. Pit na pit yung pito. Diba? Solid. Pogi na. Finish na. Next natin dito yung tangke. Baka naman, J R P. Bigay namin.